Sa malungkot pong gabi na ito ay naging number 1 trending topic sa Twitter ang pag-alala ng celebrity sa iba pang netizens sa pumanaw na Comedy King na si Dolphy. Napatweet po si Boy 2 Quizon ng "I love you" para sa kanyang lolo Dolphy. Isa naman po si Agot Isidro sa mga nagsabing kinararangal niyang makatrabaho si Dolphy. Namimiss daw niya ang veteranong aktor. Pati po si Janice de Belen, itinweet ang screenshot ng pagsasama nila, no, sa screen ng Comedy King. Kwento pa naman ng aktor na ito si Ping Medina, parang mataas na klase ng sining ang panonood kay Dolphy. Lahat daw ng eksena ay hindi nasasayang at lahat ay may katuturan. Pero wala raw kahirap-hirap sa pag-acting nitong si Tito Dolphy, kaya tinuturing siyang isang henyo. Ito naman ang kinwento ni Megastar Sharon Cuneta sa kanyang tweet. Si Dolphy daw ay isang mabuting ama, mapagmahal na partner kay Zsa Zsa Padilla at handang tumulong sa sinumang lumapit sa kanya. Nanghihinayang naman ang komedyanteng si Ogie Diaz dahil hindi man lang naigawad kay Dolphy ang parangal na National Artist. Hirit naman ng kapatid ni Edu na si Edu Manzano, ano po, naging mas masaya na ang langit dahil nakikitawan na daw sa mga anghel si Dolphy. Para po malaman ang buhay ni Dolphy, bisitahin lang ang interaksyon.com at basahin ang kwento ni Enrique Ramos na Dolphy, A True Story. Balik muna sa iyo, Paolo.